Sa bawat sandaling ang puso ay nadudurog, nagbubukas ito sa panibagong mundo na punong-puno ng mga pangarap at panibagong panimula. Dahil mas mabuti pa ang umibig at mabigo kaysa sa matakot kang maranasan ang mga ito. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang naging manlilikha ng mga awiting nagbibigay galak sa ating mga puso, nagpakilig at dumampi sa bawat mga nakakarinig nito. Ngunit sa kakatwang pangyayari, kung kailan dumating ang kanyang pagkabigo dahil sa naunang pag-ibig, ay tsaka naman ipinagkaloob ang obra na isisilang pala mula sa panulat ng taong durog na durog ang kalooban. Ang kwento ng mga pananalig, pagkabigo at tagumpay ni Rene de la Rosa. Ano nga ba ang misteryong bumabalot sa liriko ng awiting Pusong Bato?